Hello mga ka-farmers, ngayon ipapasilip ko sa inyo yung maging kalabasan kung i-cross natin yung Rhode Island Red na rooster at saka Barred Rock na babae. So ngayon, ipapasilip ko sa inyo kung ano yung mga naging resulta dito sa breeding ko. Alright, so samahan nyo ko at let's go. So ganito yung kulay mga ka-farmers ng Rhode Island Red sa breeding natin na Rhode Island Red na nakakross sa Barred Rock. So yan yung kulay ng magiging babae. So may mapapansin nyo merong pula-pula dyan. Yan yung dugo ng Rhode Island Red tsaka Barred Rock yung itim. Pero mapapansin nyo walang masyadong uh, puti-puti. So ganyan talaga yung lumalabas kapag babae na uh, crosses ng Rhode Island Red at saka uh, black, uh, ano, aning Barred Rock. Ito yung babae talaga. Ito yung magagamit natin na pampaitlog. So malakas din mangitlog ito mga ka-farmers. So mamaya papakita ko sa inyo yung mga malalaki na, na kagaya nito na dugo ng Rhode Island Red na rooster at saka Barred Rock na babae. So ito rin mga ka-farmers ay same ng dugo ng Barred Rock yung babae at saka Rhode Island yung rooster na ginamit natin. So ito yung napalabas natin, parang Rhode Island Red na dark pero may puti-puti. So ito ay isang babae. Yan. So maganda din yung kulay nito mga ka-farmers. Yan, no? So ito yung babae na Rhode Island Red Cross ng Barred Rock. Alright. Sa mga palahi naman na lalaki, ganito talaga lalabas halos lahat. Yan, no? Ganito ang mga lalaki na crosses ng Rhode Island at saka uh, yung Barred Rock natin. So Barred Rock lang pala yung kalabasan kapag kinukross natin yun. So yan yung lalaki natin na napalahi. So ang ama nito is Rhode Island Red pure at saka ang ina naman is uh, Barred Rock na pure. So mostly talaga ito lagi talaga yung lalabas mga ka-farmers. So merong ibang kulay yung kanina na pinakita ko pero halos lahat ganito. Alright. So ayan yung mga babae mga ka-farmers kapag lalaki na sila. Mapapansin nyo may pula-pula. So di kagaya ng Black Australorp na maiitim yung mata, sila ay may pula dyan sa dibdib. Yun, same pa rin yun, oh.
So yan yung crosses natin ng Rhode Island at saka Barred Rock. So malakas din yan mangitlog mga ka-farmers. Nakapag-breed ako nito noon. Yan o. Nakapag-breed ako nito noon. Uh, halos araw-araw talaga nangingitlog itong mga ganitong klaseng manok. So yan sila oh. Halos yung lima yata yung mga babae na, na, na nandito na crosses ng Barred Rock at saka Rhode Island Red. So sa rooster, wala na akong mapapakita sa inyo dahil uh, naubos na yung rooster nito na malalaki. So ipapakita ko na lang yung Rhode Island Red natin na ginamit. So ito yung ginamit natin na Rhode Island Red mga ka-farmers na rooster sa pagbe-breeding na at makapagpalabas noong ating crosses. So medyo malaki na rin ito dahil uh, matanda na rin ito. Siguro nasa mga ano na ito mga ka-farmers, six years o five years. So medyo matanda na talaga. Ito pa yung mga unang Rhode Island Red ko nung nagsisimula pa lang akong mag uh, breed o magpalahi ng mga heritage. Yan o, sobrang laki. So kakalabas lang ito sa breeding pen dahil uh, yun na nga, yung mga sisiw niya, yun yung mga anak niya. So pinagpahinga muna natin tapos i-breed natin ulit ito. Ang kagandahan dyan mga ka-farmers, ang ganda ng fertility rate ito. Halos uh, lahat ng iniitlog ng mga inahin na kasama nito sa breeding pen ay uh, fertile yung mga itlog. So sobrang ganda ng fertility kahit matanda na yan mga ka-farmers. So ito naman yung mga barred rock natin na mga ginamit sa pagpapalahi. So ayan sila oh. Mga pure barred rock. Yan yung mga inahin natin na ginamit. So ang napansin ko lang dito sa heritage breed mga ka-farmers, or di kaya sa mga uh, white leghorn, yung fertility nila kahit sa mga heritage na inilagay ko kahit labing dalawa or labing lima yung inahin sa isang rooster ay maganda talaga yung fertility. So same doon sa aking white leghorn noon na kahit sampung babae yung inilagay natin, halos lahat talaga ng itlog ay uh, mataas yung fertility. Paminsan-minsan lang ako nakakita ng walang laman ng fertile na itlog. Itong last batch nung ano heritage breed na Rhode, Rhode Island Red na rooster na cross ko sa uh, ano uh, barred rock na babae, yung last na check ko sa mga itlog nila, out of fourteen na itlog na nilagay ko sa incubator, lahat fertile. So napakataas talaga. Ewan ko kung bakit ganun to, gan, ganun talaga sa mga ano heritage at saka Sa ibang lahi ng manok. Pero dito sa mga G-fowl mga ka-farmers, iba talaga. Merong ma- hindi gaanong mataas yung fertility rate ng mga G-fowl compare dito sa mga heritage breed. Alright, so yun lang mga ka-farmers. Sana nag-enjoy kayo at comment lang sa ilalim kung meron kayong mga katanungan or suggestion. Salamat mga ka-farmers. Let's see you in my next vlog. Happy farming! Woo!